Magandang araw! Ang paksang tatalakayin natin ngayon ay mga pang-uri o mga salitang naglalarawan. Ang pang-uri ay mga salitang naglalarawan o nagbibigay turing sa pangalan o panghalip. Tandaan, pangalan o panghalip lamang ang inilalarawan ng mga pang-uri. Sa pangungusap na, si Maria ay masipag. Ang salitang masipag ay ginamit na salitang panlarawan o pang-uri para sa pangalang si Maria. Kung kaya't kapag tinanong na sino ang masipag, si Maria. May iba't ibang mga uri ng pang-uri. Ito ay ang pang-uring panlarawan, pang-uring pamilang, at pang-uring pantangi. Panlarawan kapag ito ay naglalarawan ng hugis, anyo, lasa, amoy, kulay, at laki ng mga bagay. Naglalarawan din ito ng mga katangian at ugali ng isang tao o hayop, layo, lawak, ganda, at iba pang katangian ng bagay o lugar. Sa pangungusap na, maunawain ang Panginoon. Ang maunawain ay ginamit bilang pang-uri o salitang naglalarawan sa Panginoon na isang pangalan. Kaya kapag tinanong, sino ang maunawain? Ang Panginoon. Ang ikalawang uri ay ang mga pang-uring pamilang. Ito ay mga salitang nagsasaad ng bilang, dami, o kakauntian ng mga pangalang inilalarawan. May anim na uri ang pang-uring pamilang. Una rito ang patakaran. Ito ay mga basal na bilang o mga batayang bilang, tulad ng isa, dalawa, isandaan, isang libo. Ang ikalawa ay ang panunuran, kapag ito ay nagsasabi ng pagkakasunod-sunod ng mga pangalan. Halimbawa, una, ikalawa, ikatlo, ikaapat, at iba pa. Ikatlo ang pamahagi kapag ito ay nagsasaad ng bahagi o parte ng isang kabuuan. Halimbawa, tigalawa, kalahati, sangkapat, at iba pa. Palansak naman kapag nagsasaad ng pangkatan ng pangalan. Halimbawa, isahan ang upuan, tatluhan ang papasok sa pintuan. Ang ikalimang uri ng pang-uring pamilang ay pahalaga. Kapag ito ay nagsasaad ng halaga ng bagay na binili, binibili o bibilhin. Halimbawa, dalawang libong piso. Ang ika-anim naman ay ang pang-uring pamilang na patakda. Kapag tinitiyak nitong ang bilang ay hindi mababawasan o madaragdagan. Halimbawa, lilima lamang ang kasya sa sasakyan.
Ang ikatlo at panghuling uri ng pang-uri ay ang mga pang-uring pantangi. Pantangi ito kapag binubuo ng pangalang pambalana at pangalang pantanging ang huli ay naglalarawan sa una. Ang pangalang pantangi ay itumuturing sa pangalang pambalana. Sa pangungusap na, kilala sa aming lugar ang pansit Malabon. Ang salitang Malabon ay ginamit na pang-uring pantangi para sa salitang pansit. Kaya kapag tinanong, anong uri ito ng pansit? Ang sagot ay Malabon. Sa pagtatapos ng presentasyon na ito, may tatlong bagay akong gusto kong matandaan ninyo. Una, ang pang-uri ay mga salitang naglalarawan. Ikalawa, ang pang-uri ay may tatlong uri: pang-uring panlarawan, pang-uring pamilang, at pang-uring pantangi. At panghuli ay may iba't ibang uri ng pang-uring pamilang. Ito ay patakaran, panunuran, pamahagi, palansap, pahalaga, at patakda. Ngayon ay handa na kayo para sa susunod na gawain.